Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 8 ng Pebrero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:34 ng umaga. Araw po ng Sabado at medyo makulimlim. Actually, umuulan-ulan dito eh, umaambon-ambon. Nais ko lang po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa sinabi ni Sara Duterte sa kanyang press con after na ma-impeach siya sa lower house. At ito rin ay <laughs> marami na pong tumatalakay dito. Opo. Pero gusto ko lang dagdagan yung mga komento nila o mga opinion nila, ay ako ay magbibigay din ako ng opinion ko patungkol dyan. Ang sinabi po ni Sara ay mas masakit pa ang iwanan ng boyfriend o girlfriend kaysa ma-impeach ng House of Representative. Yan po ang sinabi. At saka yung pangalawa, yung God Save the Philippines. Yan po ano. Pero mahaba na, kaya yan na lang muna ang title ko. Yung sinabi niya na mas masakit pa ang iwanan ng boyfriend kaysa ma-impeach ng House of Representative. Yan po. Magbibigay po tayo ng komento. As usual, ay gagamitin ko po ang Biblia. Opo. Ngayon ay, ito ay opinion ko lang naman. Pero bahala kayo kung maniwala kayo. Pero nung narinig ko po yan, ay isip bata. Opo, isip bata. Aywan ko lang kung yung writer niya ay teenager o bata pa talaga, siguro nasa early 20s. Pero kahit na, kailangan pinipilter niya yan, yung mga salita na ganyan. Lumalabas po dyan na siya ay isip bata. Opo.
Noong ako ay nag-aaral pa ng engineering, mahilig po ako ng magbasa ng mga sulat ng magagaling na tao. May nabasa po ako na hindi ko nabasa sa iba ha. Hindi ko nababasa ito sa iba. Ang nakasulat po sa libro niya ay, as you speak, sabi niya, as you speak, your mind is on parade. As you speak, your mind is on parade. Nakaparada po yan. Kung ikaw ay nagsasalita sa publiko, naririnig po yan ng mga tao at yung kaisipan mo ay nakaparada. Yun po ang ibig niyang sabihin na biblical po yan. Biblical po yan. Our words often reflects the true state of our hearts and our inner thoughts. Yan po. Natotoo yan. Biblical po yan. Yung mga salita natin na binabanggit o mga salita na namumutawi sa ating labi ay nare-reflect po o na ipapakita kung ano yung laman ng ating isipan. Ayan po. Ngayon, nung sinabi niya yung salitang boyfriend, ay sa totoo lang mga kababayan, mga minamahal, yung salitang mag-ingat ka sa boyfriend o binibigyan ka ng advice o yung salitang boyfriend, parati yan naririnig sa mga kabataan. Opo. Usually teenager o kaya early 20s. Pwede pa early 20s. Mapusok po yan eh, kaya binibigyan ng babala. Nung ako po ay ganyang edad, teenager at saka yung early 20s, parati akong binibigyan ng advice ng aking magulang, ng aking mga tiyuhin, tiyahin, patungkol dyan. Opo. Pero nung ako ay naging engineer na, wala na. Wala na. Hindi na ako nakikipag-usap patungkol dyan. At sa katunayan nga, nung kumuha po ako ng engineering sa Piatti, nung first year ako, nagtataka ako bakit yung teacher namin sa Chemistry 1 Na babae yun na nanay na siya pero maganda. Ang sabi niya sa amin ay mag-aral kayong mabuti at isipin nyo yung mga paghihirap ng magulang nyo. Parating yun ang ina-advise niya sa amin. First year ako, first semester. Ngayon, nung second semester, ay yung nagturo din sa amin, parang artista. Opo, talagang napakaganda talaga. Chemistry. Sa chemistry to naman. Pero ang sinasabi naman niya sa amin, ay hindi ko makalimutan eh. Yang pag-iyak kanya sa boyfriend o girlfriend, natural lang yan, sabi niya. Ako kanya, umiyak din ako, pero hindi nasira ang buhay ko, sabi niya. Ay napakaganda talaga nung teacher namin. Bakit kako umiyak siya? Ayun nga, ikinikwento niya na talagang mararanasan nyo yan, sabi niya. Pero huwag kayong padala dyan at hindi lang yan ang buhay, sabi niya. Yun ang sinasabi niya sa amin. Talagang ina-advise niya kami na ganun. Kaya alam ko na itong salitang boyfriend o girlfriend, pambata lang po yan. Nagtataka ako bakit sumagi sa kanyang isipan kay Sara Duterte sa kanyang edad. Dapat yan sa kanyang edad, ang iniisip niya ay una, yung pamilya na niya. Opo, hindi na yung boyfriend. Hindi ba? Oh. Ang susunod po, pag ganyang edad, ang inaasikaso na yung karir o yung kabuhayan ng pamilya niya. Paano siya makatulong sa mga kapatid niya, ganyan, sa anak niya. Ganun po yan. Lumalaki po ang area ng responsibility. Hindi na yung boyfriend o girlfriend kasi nga ay pambata lang yan eh. O pwede kong sabihin, bahala na kayo kung mag-agree na kayo, pansarili. Opo, nung bata tayo, ay kung mag-isip tayo, ay parang bata. Hindi ba? Pansarili lang. Ako, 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 ganun yan. Pero pag nagtrabaho na tayo, ang iniisip na natin ay yung kapakanan ng ating pamilya o ng ating asawa, ganyan. Hindi ba? Oh. Pero usually, pamilya. Kasi bubuo ka ng pamilya eh. Oh, at yung iba nga ay pati karir. Oh. Kahit anong karir yan.
Ay bakit naman ito ay napakatanda na nito at saka may asawa na, ay may anak na, o vice president pa, hindi dapat yan ang namumutawi sa kanyang isip, sa kanyang labi. Aywan ko lang ano kung talagang yan ang iniisip niya, pero hindi po pwede magkamali ang Biblia. Hindi po, at yan ang isasaad ko po sa inyo. Pero bago po ako magtuloy-tuloy, bago po ako magbigay ng Bible verse, ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna yung mga sumusubaybay po sa atin at nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Ito po sila ano, si Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Jr. Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Prico Moob React, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na Nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Humahanga nga ako sa kanila eh, itong mga vloggers na ito eh, kasi nga ako 30 minutes lang ako once a day, nahihirapan na ako eh. Opo, pero sila kung minsan 7 <laughs> beses, 9 na beses silang nagbablog sa isang araw. Opo. Ay, pero ay talagang talent na nila yan eh. Opo, magagaling talaga sila magsalita. Pero nga ay ako nahihirapan talaga ako. Ay, yun lang pagprepara po sa gabi ay mahigit po 30 minutes eh. Opo. Ganun eh. Kaya nga ako humahanga sa kanila kasi spontaneous sila eh. Talagang nadidiscuss nila. Para bang alam na nila lahat. Opo. O sige po at ugaliin po natin na makinig sa kanila. Ano? At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, tayo po ay tuloy-tuloy na. Luke 6:45, ito po ang ating mababasa. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Yan po. Kung ano yung, oh, sa ibang version kasi, what the heart is full, the mouth will speak. Yun po ang kabisado kong version. What the heart is full, kung ano daw yung puno na doon sa ating puso, ay yun ang isasalita natin. Ayan po, hindi ba? Ang nagtataka ako ay bakit ang salitang boyfriend ay namutawi sa bibig ni Sara Duterte? Yung ba ang parati niyang iniisip? Tanong lang po, ano? Tinatanong ko lang po kasi nga ay hindi po pwede magkamali ang Biblia eh.
Hindi po pwede magkamali ang Diyos kasi nga ang Diyos ang gumawa sa atin. Alam niya ang ating kahinaan. Alam niya kung tayo ay umiiyak, hindi ba? Kung tayo ay masaya, alam niya yan. At kung ano yung tinatago sa ating damdamin, hindi ba? O, out of the abundance of the heart, the mouth will speak. Ayan po. Ngayon, ay pinaliwanag ko na kanina, ay yung salitang pang-teenager lang po yan eh. Yung topic na yan, pang-teenager yan. Opo. At sinabi ko na kanina sa experience ko sa lahat ng, sa totoong buhay ng tao, hindi ba? Pan-teenager lang yan. Punta po tayo dito sa God Save the Philippines. Yan po ang pangalawang tatalakayin ko. Ngayon, alam nyo po, mga kababayan, ay itataas ko lang ha, ayan. Alam nyo po mga kababayan, mga minamahal, although na ito ay sentence kasi nga ay may thought po ito eh. O, complete sentence ito. Kasi mayroon kang mapupulot. Pero incomplete po kasi nga hindi niya sinabi from what. Saan tayo isi-save? Yan po ang katanungan ko eh. Ngayon, at dahil hindi niya man niya binanggit, itong sentence na ito, although na mayroon siyang thought, ano, ay kasi nga, ang kailangan ng complete sentence ay mayroong thought. Ay, hindi naman niya sinabi saan tayo ililigtas ng Panginoon. Ayan po. Kaya nga ako kinukonsider ko ito in vain. Walang kwenta. Bakit? Ay hindi naman niya in-specify eh. Ngayon, kung ako po ang maglalagay niyan o kukumplituhin ko yan, ang sasabihin ko dyan, God save the Philippines from China o Chinese invasion. Ayan po. Kung ako ang maglalagay niyan na pwede, hindi ba? Kasi nga, namumublima tayo sa kwan eh. Diyan sa West Philippine Sea eh. Sinasakop na nila eh, hindi ba? Oh. Dito po sa amin, yung Bajo de Masinloc po, kabisado ko yan kasi nga eh, <laughs> ay Ito nga, nung isang buwan lang, nakausap ko yung tao na matanda sa akin ng bahagya. Opo. Ay nagbida-bida siya. Opo. Tatlo kami. Kasi pumunta kami sa patay. Doon sa libing ng patay ay kamag-anak namin eh. Ngayon, tatlo kami nag-uusap. Ay sabi niya, ay yung Bajo de Masinloc, dyan ako nagtago eh, sabi niya eh. Oh. Ay bakit ka kuya? Ay pinaghahanap siya ng batas eh, sabi niya. Ay bakit ka kuya? Bakit ka pinaghahanap ng batas? Ay kasama ako nung kwan eh, yung bandido, sabi niya. Kasama ako doon, sabi niya. Pero alam ko yun, yung bandido na yan. Hindi ko naman nakita, hindi ko naman nakilala kasi nga eh, matanda sa akin yung bandido eh. Pero yung kapatid niya na nung bandido, kaeskwela ko. At yung baryo nila, magkalapit lang sa amin. Ay ikinwento niya, pinaghanap kami kanya ng batas, sabi niya. Kasi nga bandido <laughs> sila eh. Doon daw siya nagtago sa Bajo de Masinloc. May bangka daw siya dati. Oo. Kaya nga, yan, alam ko yung Bajo de Masinloc ay kwan yan eh. Ang daming isda dyan eh. Kasi napupuntahan namin po yan eh. Diyan kami namamalingke sa Masinloc. Pag may pista o may birthday, ang lalaking isda dyan. Ngayon, hindi na makapangisda. Kaya nga ang sabi ko, God save the Philippines from Chinese invasion. Ayan po. Ngayon, ay si Sara, ay anong sinabi niya? Wala. Kaya nga, yung sinabi niya in vain. Ngayon, ito po ano, para maintindihan nyo yan. Ang sinabi po kasi ng Diyos, huwag niyong gagamitin ang aking pangalan o, ay dahil nga eh, <laughs> ay, hindi lang po pangalan yan. Pati yung salita niya, huwag natin gagamitin sa walang kapararakang bagay. Yan po. Exodus 20 verse 7. At marami po ganito nakasulat. Ito lang ang pinili ko. May sa Deuteronomy, may sa Exodus, at mayroon pa sa iba na ganito ang advice na nire-rewrite nila yan. Pero iba ang author, kaya iba ang pagkasulat. Basahin ko na lang po ano. You shall not take the name of the Lord. Yan po nakasulat. You shall not take the name of the Lord your God in vain, sabi niya. Oh, hindi ba? Ang linaw po eh. Huwag mong gagamitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kwentang bagay. Bakit niya inimbok yan? God save the Philippines. Bakit? Ay walang kwenta po ang dinidiscuss niya kasi hindi naman niya pinaliwanag.
Hindi ba? Oh, for the Lord will not hold him guiltless who takes His name in vain. Ayan po. Katulad po yan na ginawa nung tatay niya, si Rodrigo Duterte, noong, aywan ko, nagbida-bida ata eh. Hindi ko rin alam ano ang topic nila, ano ang pinag-uusapan, pero nagbida-bida, ay nagpasikat nga siguro eh. Ha? Yung tatay niya, pero alam ko na yan, matagal ko nang naririnig yan. Yung sinabi ng tatay niya na stupid yung Diyos. Oh, dahil nga, bakit na andun ang ahas? Bakit hinayaan niya yung ahas? Oh, bakit pinayagan niya na may ahas na nakadeceive kay Eva at Adan? Oh, stupid daw ang Diyos. O ngayon, ay ito naman mga alipuris niya, alam niyo po, nahirapan ako makipagdebate dyan sa dyaryo, doon sa Philippine Daily Inquirer. Ang sabi ng mga vloggers niya, ay hindi, hindi naman Diyos ng tunay na Diyos ang binabanggit niya. Sinagutan ko po yan. Sinagutan ko sila. Ang sabi ko, ang pinag-usapan dyan, ang lumalang ng langit at lupa. Sabi ko sa kanila, ang lumalang ng langit at lupa ang pinag-usapan dyan. Bakit nagkaroon ng ahas dyan? Hindi pwedeng hindi tunay na Diyos yun. Sabi ko, oh, wala silang maisagot eh. Ako kasi, pag nananalangin ako, dahil hindi nga natin alam ang Diyos, hindi natin naman kilala ang Diyos eh. Ang binabanggit ko, Diyos na lumalang ng langit at lupa. Yan po ang una kong binabanggit. Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na aming Panginoon at tagapagligtas. Yan po ang binabanggit ko palagi. Pero inuuna ko yung lumalang ng langit at lupa. Diyos naming lahat. Diyos na mahabagin. Yan po ang binabanggit ko. Pero nga ay ito ay ginamit na naman ni Sara ang pangalan ng Panginoon sa walang kwentang bagay. Hindi ba? O. Ay, kayo na po ang maghusga dyan. O. Ako hindi ko po ginagamit ang salita ng Panginoon o ang pangalan ng Panginoon pag hindi po ako magdi-discuss ng ganito. Iniiwasan ko po talaga. Katulad ng mga nakaharap ko po ng mga galing ng mga Israel, yung hindi, iniiwasan talaga nila banggitin ang pangalan ng Panginoon. Opo. Nag-i-stop sila. Opo. Kasi nga ito eh, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Yan po ang sabi. O kasi responsible ka. Ngayon ay banggitin natin ulit ang binanggit ni Sara, God save the Philippines. Ginamit niya po ang salitang God. Pero ay ito kasi ay kuwan na ito eh, pang-araw-araw na salita ito eh, general na ito eh. Pero nga, yung iba hindi nakakaintindi eh. Hindi nila naintindihan ang salita ng Panginoon. Bawal po na gamitin ang pangalan ng Panginoon kung hindi mo kayang ipaliwanag ano yan. Opo, ganun po yan. At kung talagang tutuusin, katulad ng sinabi ko, ay God save the Philippines from China. Ay ngayon, ay sila ay maka-China yan. Ay paano yan, hindi ba? Maka-China po ang mga Duterte eh. Hindi ba? At yung mga alipuris nila, katulad ni Marcoleta, hindi ba? Ang dami pong bumabatikos ngayon kay Marcoleta. O, kung DDS ka, ang sabi ni yung isang bumatikos, kung DDS ka, ay naiintindihan namin yan. Pero wag mo naman kanyang itakwil ang West Philippine Sea kasi Pilipino ka. O, hindi ba? O, masakit po yun, ah. O, ganun po yan. O, God save the Philippines from China. Ayan. O, ay sila din ang tatamaan dyan, mga Duterte. O, ginamit niya ang salita, ay pero hindi niya itinuloy, ay kung babalikan siya ngayon, from what? Hindi ba? O, hindi ba? God saved the Philippines from what? From corruption? O, from invasion of China? Ayan po eh. Hindi ba? Kaya nga po ay mag-ingat-ingat po tayo sa paggamit ng pangalan ng Panginoon o sa salita ng Panginoon. Dahil nga ay, ayan, nakasulat yan, for the Lord will not hold him guiltless. Hindi siya, kwan, hindi siya inosente. Ang ibig sabihin niyan, o faultless, hindi ba? Pag ginamit niya sa walang kwentang bagay. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dinadalangin ko po sa Panginoon, mga kababayan, mga minamahal, na sa ating pakikinig ay nakakakuha po tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.